Nagparaya ako para sa taong mahal na mahal ko. Na-experience niyo na ba na palayain yung taong sobrang niyong mahal? Kasi minsan dumarating sa punto ng buhay natin na kahit gaano pa natin kamahal yung isang tao, mapipilitan tayong palayain sila. Alam ko kung bakit. Kasi hindi na sila masaya sa atin. Hindi na nila nakikita yung happiness na hinahanap nila. At nakita na nila yung sa iba. So tayo, wala tayong choice kundi ibigay yon kahit alam natin sa sarili natin na sobrang, uh, sobrang sakit. Minsan nga sasabihin pa ng ibang tao, ang tanga mo, ang martir mo, nakaya mo yon. Para kasi sa akin, makakaya mo yon. Makakaya mo yon para sa taong mahal mo. Alam nating mahirap, mahirap tanggapin na yung taong mahal natin hindi na masaya sa atin. Pero hindi natin pwedeng pilitin yung isang bagay na alam nating hindi na pwede. Alam natin hindi na, hindi na magtatagal. Kaya minsan, mas pinipili ng sarili nating magpalaya para dun sa taong mahal na mahal natin. Kasi aanhin mo pa yung may jowa ka, pero hindi na siya masaya. Diba? Para may masabi lang na may jowa ka? Hindi. Mas maganda pa rin na palayain natin yung taong yon para maibigay natin yung happiness nila. Masakit man sa atin, pero alam natin na magiging masaya siya doon sa taong pipiliin niya.